Sige, wag niyo nang bayaran.
Ha? Nung huwag bayaran, magkakilala ba kayo?
Ah.
Wait! Wala akong kilala ganang tao. Tsaka hindi ako nakikipagkilala sa mga ganang tao. Tara na nga!
Oh, saan ka na naman pupunta?
Ba't ba? Huwag mo akong pakalman!
Gala ka na naman ng gala. Hindi ka na nakakapaglinis ng bahay. Ikaw na nga lang inaasahan ko na katulong dito sa bahay. Aalis ka na naman.
O pwede ba? Huwag mo akong pakalman. Kung gusto mo maglinis, hindi maglinis ka.
Alam mo naman na araw-araw ako naglalako. Hindi na ako nakakapaglinis ng bahay. Ay na nga lang ang hinihingi kong tulong sa'yo, hindi mo pa magawa.
Hindi kaya mong pagsabayin yan. Bahala ka na dyan. Malaki ka na.
Ano ba talagang bata yan? Napakatigas ng ulo. Pilipit! Bili-bili na kayo ng pilipit! Sampu lang pilipit! Bili na!
Tara, besh, kain tayo ng pilipit. Tagal ko na hindi nakakain ng paborito ko kaya yan.
Eh, wag na! Madumi yun. Hindi masarap yung ganon.
Bibili po ba kayo?
Oo, isa, kuya.
Ikaw na yung gusto mo rin ba?
Sige, isa na nga rin ako.
Sige, wag niyo nang bayaran.
Ha? Nung huwag bayaran, magkakilala ba kayo?
Ah.
Wait! Wala akong kilala ganang tao. Tsaka hindi ako nakikipagkilala sa mga ganang tao. Tara na nga!
Uy, pre, yan si Doktora.
Uy, ano ba na gusto mo dyan?
Yan ang mga tipo ko eh. Malalaman.
Ika nga nila, chubby is the newest sexy.
Yan, kunin mo na. Uy, doktora. Pwede ko ba mahingi yung number mo?
Ah, eh, pwede ko po ibigay sa inyo yung business number ko. May kailangan po ba kayo pa-check up?
Ah, alam na kasi. Pache-check up ko sana yung puso ko kasi alam na pag nakikita kita, parang lalabas eh.
Ah, wala po akong time sa ganun.
Ang choosy mo naman, doktora. Mo naman, doktora.
Ano ba ang bastos nyo?
Di na lang, maaga na naubos ang paninda ko. Makapaglinis pa ako ng bahay. Parang binabastos yun ah. Hoy, hoy, mga siraulo!
Sino ka bang pakialamero ka?
Di niyo ba alam na tanad ako dito sa barangay namin?
Tara na nga, pre!
Okay lang po ba kayo, doktora?
Ah, okay lang naman po. Salamat po dumating kayo.
Di, di naman kayo nasaktan.
Ah, hindi naman po.
Sige po, hatid ko na po kayo kung saan po kayo pupunta. Baka balikan kayo ng mga tarantado ko.
Hoy, besh, anong oras kita daan sa inyo mamaya? Di ba sabi ko sa'yo may papakilala ko sa'yo yung afam? Excited ka na na makilala nun.
Naku, Besh, mukhang hindi ako makakapunta. Masama kasi ang pakiramdam ko, tapos suka pa ako ng suka.
Di kaya buntis ka?
Ganito ba ang pakiramdam pagbuntis?
Naku, besh, samahan na kaya kita sa O B para makasigurado tayo kung ano talagang lagay mo. Tara!
Ah, based po sa observation ko, marami-rami pong test na kailangan isagawa para masaayos ang inyong kalagayan. Kaso ma'am, kailangan po natin ng malaking halaga para dito.
Naku, doktora, paano po kaya yun? Wala akong pera.
Ah, meron po ba kayong magulang o kamag-anak na pwedeng pumunta ngayon?
Wala na po akong magulang pero may kuya po ako.
Ah, sige po, pwede niyo po siyang papuntahin ngayon. Ah, sir, ba't po kayong napagawi dito?
Siya yung kuya mo? Di ba siya yung nagtitinda ng pilipit?
Pinapunta po ako ng kapatid ko eh. Kailangan niyo daw po ako.
Ah, so kapatid niyo po siya.
Opo, Dok.
Ah, based po sa observation ko sa kanya, kailangan po ng maraming test na para maayos yung kalagayan niya.
Dok, paano po yan? Wala po kaming pera. Kasi po, nagtitinda lang po ako ng pilipit.
Ganito na lang, yung mga mga kailangan niya, sagot ko na.
Bakit po, doktora?
Di mo lang na itatanong, minsan na ako natulungan ng kuya mo. So, ito yung paraan na nakikita ko para makatulong sa inyo.
Naku, maraming maraming salamat po, doktora.
Huwag ka sa akin magpasalamat sa kuya mo dahil bihira na ang nagmamalasakit sa kapwa. Sana inyo matutunan nyo na kahit anong estado sa buhay, pwede kayong tumulong sa mga nang